Hi guys, kagigising ko lang. Ah, umaga, ah, five thirty-six ng umaga. Kagigising ko lang. Nakita namin mapula yung langit, mapula yung paligid. Ah, tingnan natin guys. Bakit siya mapula? At kumukulog. Kumukulog? Umaambon na? Ano? Parang maingay yung langit. Hello? Yan. Iba yung kulay. Hello? Maingay yung langit. Ba? Ayun. five thirty-six ng umaga. At ganyan kapula. Ayun, may rainbow. May rainbow. Hindi kita yung rainbow. Ayun, oh. Re Jada? Ayun, yun, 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 yun. Rainbow. Ayun. Yan. Kita yung rainbow? Nandun sa baba. Ayun, yun, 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 yun. Ayun. Kita, hindi kita. Ayun. Rainbow. Yan. Ayan. Kaya pala. Bakit siya mapula? Ayan. Ay, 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 ay. Ganun pala, bakit mapula yung langit? Ah, alis ka na. Doon, doon na doon siya nag-ano, kasi tingnan mo yung mas malaki ang pula. Ayun, mas malaki yung pula. Ayun. Oh, di ba? Ayan yung rainbow. Mas malaki yung red. Ayan. Kaya siya parang mapula. Mapula yung langit. Yun, galing naman. <clears throat> Ayun. Medyo, mano, hanapin natin. Ayun. O, diba? Okay. Ang galing. Kaya pala siya mapula. Mapula yung langit. Kumukulog. Ayun, ayun yung puno niya.
Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayun, ayun ang puno. Ayun yung puno. Ayun. Oh, diba? Ayun. Yan ang puno niya. Ayan. Puno ng rainbow. Kaya siya malaki. Tignan natin. Mahanap ba natin? Ayan. Hindi na makita. Ayan. Kumukulog, kumukulog. May rainbow. Kumukulog. Ah, umaambon, umaambon. <clears throat> Okay guys, dun ko lang na nakita. Yun ang ano natin, bakit siya mapula. Kasi nga pala may rainbow. Mas, mas lamang yung kulay red. Natakpan na. Wala na. Natakpan na yung rainbow ng ulap. Ayun. Natakpan. Natakpan na guys. Natakpan na. Doon siya. Okay guys. Umaambon na guys. Lumalakas na. Okay guys. Guys, bye-bye. Gandang umaga. Bye-bye.